Ahas, oh ahas. Muntik ko pa matapakan eh. Kala ko ano eh, laruan. Ang kintab kasi niya.
Nasa ako.
Buti mga pusa di nilalaro.
Nasa bahay.
Eh, eh, eh. Ah! Uy, putang ina mo!
Eh. Hmm.
Ba't kasi hinihila mong ganon? Ahas. Yun oh.
Ay, galing
Ha?
dito sa butas.
Hindi, dito ko nakita yan. Muntikan ko nga matapakan. Papunta dito sa...
Saan nakita?
Ma, sa dito nga! Muntik ko nga matapakan.
Ga, ga, galing dyan.
Tapos guma... Hindi, dito ko nga siya nakita mismo. Muntikan ko nga matapakan. Tapos biglang pagbalik ko naman, nandito na siya sa gitna. Tignan mo kasi ang kintab, oh. Kala mo laruan lang.
Kala ko naman nasa cotton kurtina.
Ang bahay na yun. Sa mga gamit na ano. Tambak. Nasa bahay.
Ngayon lang ako nakakita ng ganyang ahas.
Ano ba ba?
Ba't diyan mo hinahawakan? Di ba dapat sa ulo?